Today ay June 18, 2024. Sa Bocaue lang tayo pupunta. Ito ang itsura ng kanilang public market. Ito ang Bocaue River. At meron pang ano dito, statue ng Boy Scout. At yun yung aso. Kung nakikita nyo yung aso. Mamaya hindi tayo makabalik. Ay, kapraso lang pala. Oh, lalim. Daan pa ako dito? Ah, diretso lang ho. Ayun, may nangunguha pa pala doon. Ayun.
Marami kami, ano pa yung bus?
Ang gagaling lumangoy, oh. Woohoo! Oh, ang normal na pamumuhay dati. Meron pa rin hanggang ngayon. Oh. <laughs> Ang galing. Update ko na lang kayo guys pagka nandun na tayo, ano. Ayan, baha na rito. Dito yung malalim. At ayan guys, papalabas na tayo. Nandito na tayo sa main road. Dito na yung tulay ng Bocaue Bridge. Barangay Biñang. Papunta na tayo sa ating side trip. At nandito na tayo ngayon sa Bunlo, Bocaue, Bulacan. At malapit na tayo dito sa ating next attraction, dito sa ating side trip. Ayan, dito sa may bandang kanan natin, makikita niyo yung mga Jollibee, McDonald's, 7-Eleven. Yan yung mga landmark. Kakanan tayo rito, ano, sa may crossing. At yan, pupunta natin St. Andrew Kim Tae-Gon Shrine, 500 meters away. Kakanan tayo dito sa may Mang Inasal. Ito ang last trip natin. Matagal na akong dumadaan dito sa MacArthur Highway, pero ngayon ko lang mapupuntahan tong shrine na to. Isa tong Korean shrine, ano? Inspired to ng ano, isang Korean na dito naka-resident sa atin. At pupunta natin ngayon. At pakikita natin ngayon kung ano ang magandang makikita rito sa shrine.
Barangay Lolomboy. Teka, hindi ko alam kung saan yung shrine na yun eh. Dito yata. Saan ba yung... Ayun. This way. Ayan. Dito. Turn right daw. Nakaturo. May mga tarpaulin na nagtuturo dito sa papunta sa shrine. Kaya hindi kayo maliligaw. Basta dahan-dahan lang ang takbo. Ito na yata eh. Ay, ito nga. Ayan. Dito. Parking fee. Ay, dyan po sir, pwede. Okay, kasya. Sige po, thank you. At iyan guys, oh, welcome to Shrine of St. Andrew Kim Tae-Gon, Catholic Convent of Sisters of Andrew, St. Andrew Kim, Pilgrim, and not a tourist. Please keep silence. Ayan. Nag-open siya ng open for pilgrims, ano? At ito, may mga nagpa-practice doon, no? Mga photoshoot. At ang entrance dito, 20 pesos per person, parking, 10 pesos sa motor, tsaka 20 pesos para sa four wheels. Limited time only. Doon tayo galing sa Mega Dike, sa kabila. At nandito tayo ngayon. Ito yung ating second stop, ang ating side trip ng adventure na to. At mukhang merong nagpo-photoshoot dito. <laughs> Sir. Oh.
Ganda-ganda ng mag.
At ito ang pinakasikat dito na pinupuntahan. Actually, ito raw, ano to eh, guest house. Kaya hindi to ino-open for public visiting. For special occasions lang to.
Doon mukhang may ginagawa pa roon, no, na complex. At ito ang makikita nyo sa lugar na to. Talagang ang tahimik tsaka ang ganda. Ayan, no. Meron pang arko dito at may makikita kayong Korean na language na nakasulat. Ayan, ang taas nun. Diba?
Noong 2001, inumpisahan gawin ang shrine sa pamumuno ni Father Abel Sampana at natapos gawin ang St. Andrew Shrine noong 2015 sa pamumuno naman ni Father Vicente o Vic Robles. Siya ang former rector ng Parish Priest na National Shrine of the Divine Mercy sa Marilao, Bulacan. Ang nasabing shrine ay inialay sa kauna-unahang Korean na naging santo na si St. Andrew Kim Tae-gon. Siya ay pinanganak noong early 19th century sa panahon ng Joseon Dynasty. Si St. Andrew ay tumakas sa Korea at napadpad dito sa Bocaue, Bulacan, dito sa Barangay Lolomboy, kung saan sinasabing dumating siya sa pamamagitan ng bangka. At dito siya nanirahan at nagseminar. At pagkatapos ng kanyang seminar ay nagpunta siya sa Macau para mag-aral pang mabuti sa kanyang pagiging pari. Si St. Andrew ay bumuo ng isang grupo kasama mga French missionaries doon sa Joseon, Korea para i-convert ang mga tao bilang maging Kristiyano doon sa bayan ng Korea. At siya ay hinuli at pagkatapos ay pinugutan ng ulo noong taong 1846. At si St. Andrew ay idineklarang isang santo ni Pope John Paul II sa taong May 1984.
Ang ganda rito. Wow. Ang ganda.
Galing, no? Yun po. Oh. Hindi nyo na kailangan pumunta ng Korea. Dito lang pumunta na kayo sa St. Andrew's Church. Para kayo nagpunta ng Korea. Ganda ng vibes. <clears throat> Yan. Tingnan natin kung makakapanik tayo doon. Sa temple. Ay, sarado. Nakapadlock. Nakapadlock yung temple. Ito ang River Passage Gate. Ayan, no? River Passage Gate. Kitang-kita na luma na tong pinaka-gate na to. Kasi meron dito ano, ilog sa likod nito. Ang nakasabi, River Passage Gate. Here is where St. Andrew Kim passed through the river by boat. At yun nga guys, sa kasamaang palad, hindi tayo pinapayagan magpalipad ng drone dito. Pwede magpalipad ng drone kung merong mga photoshoot, ganyan, merong event na may bayad, eh, sinisingil nila tayo para magpalipad ng drone dito. Kaya sorry guys kung di ko mapapakitaan kayo ng aerial view. At dito ko natatapusin tong vlog na to. Kung nagustuhan niyo, please don't forget to like, share, and subscribe sa Francie Adventure. Libre po ang mag-subscribe. At sana nagustuhan niyo itong adventure natin, pati doon sa Mega Dike. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod na adventure natin. See you again. Always remember, stay safe, ride safe, and be safe. Francie Adventure signing out. Peace.